How was I to know right from wrong?
Sa may imong maistorya sa mga nagtan-aw sa inyong video, Day,
Salamat sa tanan nagtanaw sa amoa.
sa naghatag sa inyo.
Wala ra mi sud-an og asin bara ba basta makada.
So magandang araw po sa inyo mga ma'am, sir. Ah, sa ngayong araw na to, ipupuntahan ko ulit yung mga bata doon sa bahay nila. Yung na-video namin yung isang linggo, nagulam ng asin. At kukumustahin ko sila kasi meron po tayong solid viewers na naawa sa kalagayan nila. Nagbigay sa amin ng tulong para ibigay namin sa kanila. Hindi po alam ng mga bata nga pupunta kami ngayon at wala pong nakakaalam na ngayong araw na to ipupuntahan namin sila. Isusurprise lang namin sila.
Uy, naa lagi mo dong.
Ay di man jud may magsaba nga muan nito, mag-surprise lang ani. Haman tong na nangusa man na siya.
Naa diha sa basakan dong, nagngunit og kuhol.
Haman na imong bana te, kanang siya may nagtrabaho imong anak.
Naa po dito, naa po gitrabaho dito sa pikas namo.
Pwede mo saka kay nami nami istorya sa inyo.
Dali dayon dong.
Usa nagusa man ka?
Kuhol.
Kuhol?
Mm.
Kuhol sa basakan? Ano, okay. Ano, kuhol. Tasaka kay nami istorya sa inyo.
Dayon.
Mao na ilang sitwasyon dire sa una namong video mga ma'am sir. Wala na mo napakita kayo kasi yung video namin biglang nagformat yung memory card nun, kaya ito yung makikita yo, yan oh. Nasa gilid po sila yung palayan, ito yung ano. Yan. Yung, si, yung mama ug katong duha ka bata nga amo nakit-an sa eskwelahan nga nagsud-an og asin dara. Ay kaya po amo mong istoryahon te. Da, karon kuan na may nag-abot og tabang para sa imong mga anak ti duha. Mao ning nibalik mi. Nakita ninyo ang among video nga katong part two nga gitagaan namo og kuan bugas
Oo, nakakita mi dong dito sa cellphone sa among silingan kay wala man mi cellphone.
sa silingan. Kadto na video daghan kayo naluoy dato ba. Ang pinakadaghan jud og naluoy tong part one. So karon te kanang nami istorya sa ila nga sila Naay gamay nga nagtabang sa ila, hinaot na kaning among mahatag para sa ilaha makatabang ni sa ilang inadlaw-adlaw na kuan ba, panud-an, pangbalon. Mao ning namalik mi diri ah. Nya nganong kadtong panahon nate, nganong asin man ang ilang sud-an?
Walang wala gid mi adto dong.
Walang wala jud mo kadtong panahon na. Unsa may trabaho nimo dayte?
Manguha rag tangkong. Balik sa palengke.
Tangkong. Ya lang, unsa, kumusta man inyong pag-eskwela?
Okay ra pod.
Luway na mo ko. Bahalag bahalag asin ra sud-an. Basta importante magpadayon lang mo sa pag-eskwela ninyo.
Padayon niya ron naman walay sud-an.
Oo.
Sa padayon na gid mi.
Ikaw dai magpadayon jud ka, tapos karon naay tawo nga mohatag sa inyo og kanang para sa inyong pag-eskwela, mga gamit, ano ba, mga sapatos, niana siya nga amo mong istoryahon nga unta kamo magtarong mong eskwela, bahalag asin-asin lay sud-an, okay ra na. Nga ikaw day, unsa man, unsa may imong kaistorya, unsa may imong kuan sa pag imong pag-eskwela? Makakaon ba magtarong?
Oo. Usa ra kayo matulog panihapon way kaon.
Way kaon?
Hmm.
Manihapon? Abot sa panihapon usahay mga tuog na mo nga
Way kaon.
ano man
May kapatid bugas. May
taon pod. Na imong papa day wala day stable nga trabaho na kada adlaw?
wala tagsara.
Tagsara.
Oo.
Mao nang daghan jud kayo na nakarelate sa inyong sitwasyon. Mao ning karon nibalik mi kay naa may ihatag sa inyo.
Nana na pa ako na po.
Kaning among ihatag sa inyo te, unta nga ma-budget ninyo ni sa inadlaw-adlaw lang pag-eskwela. Amo maning mahatag sa inyo kay kani na kwarta dili man ni ingon nga ihatag sa nanan-aw sa amo para sa amoa, ihatag ni sa nanan-aw sa amo para sa inyo ha.
Mao nang among ikaistorya sa inyo, magtarong jud mo eskwela. Sa bagay maulaw jud ta sa eskwelahan nga magsud-an tag asin, pero okay ra na, ang importante ang atong gihuna-huna nga makahuman tag eskwela. Nya unsa may imong maistorya sa mga nagtan-aw sa inyong video, day,
Salamat sa tanan nagtanaw sa amoa.
sa naghatag sa inyo?
Wala ra may sud-an og asin bara ba basta maka away luto.
Taon pod. So kanang mo eskwela mo bisag piso wa jud mo'y balon day. Walay balon. Pag mag-recess madto lang mo sa ulaw mo nga wa mo'y balon. Taon pod. Ikaw te, unsa may imong mga istorya sa mga nagtan-aw sa video sa imong anak nga nga daghay manitisin nga nakarelate sa ilang video nga taon nag-eskwela bisag sa kalisod asin sud-an, wa jud ingon nga niingon nga di na sila mo eskwela kay way sud-an, daghay naluoy. Unsa imong ma maistorya te sa kuan naluoy sa video sa imong mga anak?
Unang-una, nagpasalamat ko nga sa naghatag sa amo og tabang, sa nag sponsor. Salamat kaayo, hinaot nga tagaan pa mo grasya sa Ginoo para daghan pa mong tawo matabangan nga pareha sa amo.
Salamat kaayo og labi na gyud sa pasalamat ko sa Pasaway Vlog tungod nila nakadawat mi og daghang tabang gikan sa mga tawo nga naluoy sa amoa.
Okay ra na. Para sa amo pod, malipay nami nga makabasa sa inyong mga comment. Inyong comment nga nag-ingon sa amo nga nga padayon lang, maayo ming tao. Salamat kayo. Nami ihatag sa inyo nga grocery, amo to ipakuha. Tol, patong grocery ko.
Thank you, Lord, for all you've given to me.
For all the blessings that I cannot see.
Salamat kayo. Tapos napod may ihatag sa inyong kwarta. Kaning kwarta ha, amo ni ihatag sa inyo. Budgeta lang ning kwarta hati na unta sa ilang inadlaw-adlaw nga baon, makahatag ka sa ila. Ate. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand. Kana naunta imong mga anak.
Daghang salamat do. Salamat po kayo sa naghatag aning dako na gyud kay nga kantidad para sa amo. Dako na kay ni katabang sa akong mga anak. Salamat kayo sa nag-sponsor.
Tapos ikaw day, pag-abot sa Lunes ugma, di na na kay baon.
Wala na sila pambaon dong.
Di na ka maulaw nga nga mulipot pas likod oras nating recess kay wa mo'y baon bisag piso. Kana paliti sila og unsay imong gusto paliton te nga wala sa ila. Sapatos ana, t-shirt,
Kung papalit daw siya bagong bag.
bag, bag imong gusto, palit bag. Ang amo lang nga ayaw mo supak-supak sa inyong ginikanan kay kuan kay nada na ha. Magbinutan jud mo permente. God bless na sa inyo. Ah, sige. Te. O adto sa mi ha. Salamat kayo te. Kanang kwarta ha, i-kuan lang na sa ila nga sa ilang binangbawon kada adlaw ana.
Mm.
Sa imo pud te, pag-amping sa imong bata oh. Kagwapo ko dili. Ha? <laughs> So bago tayo magtapos sa video to, gusto ko mo lang pasalamatan yung mga nanood sa video namin, mga nag-like, nag-comment, nag-send ng star. Maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir, at yung naghulog sa GCash para mabigay namin sa mga batang to. Kay Tita Chin Ramos Skiptron, ma'am, sir, salamat sa imong gihulog nga five thousand. Shout out kay Sir Alvin Pamintuan, naghulog siya og four thousand. Shout out pod kang Sir Dridman nga naghulog og five thousand. Sir, God bless, amping sa inyo. Kang Alona Tejino, naghulog og one thousand, ma'am, salamat kayo. Og sa naghulog pa sa GCash na katong tag one hundred twenty, ah, daghang kayong salamat.
Balik pa kami, balikan pa namin sila dito sa susunod na mga linggo. Pero hindi kami magsasabi kung anong petsa o araw kami babalik dito. Maraming salamat si Sir Harold. Sir Harold, uh, Guillermo, sir, nagbigay siya pang grocery halagang five thousand. Ingat kayo dyan sa abroad. Buhay kayo dyan, sir. At ibibilhin pa kami para sa kanila sa pagbalik namin. God bless po.
Thank you, Lord.